Hi mga mare! Another day, another mini vlog. Panibagong araw nga na naman mga mare, panibagong mini vlog nga na naman tayo for today's video. At eto na nga mga mare yung kaganapan para nga sa preparation ko sa darating nga nitong food bazaar. At nagdikit nga muna ako ng mga stickers sa cups dito mga mare dahil inuunti-unti ko na talaga ayusin yung mga kakailanganin ko. At binuksan ko na nga pala sabay-sabay yung mga parcel nga na in-order ko mga mare, at lahat ng mga order ko na ito ay kakailanganin ko talaga para nga sa mga gagamitin ko. At dahil first time ko nga lang sasali or makikijoin dito nga sa Christmas Food Bazaar sa lugar namin mga mare, kaya naman talagang pinaghandaan ko talaga ito. Ayoko kasi mga mare yung tipong basta-basta lang, kaya naman talagang pinag-isipan ko talaga. Kaya nag-order na ako ng mas maaga sa Orange App para kapag once na nag-umpisa na nga yung food bazaar dito sa amin mga mare ay okay na lahat talaga ng mga gagamitin ko. Pagkahatid ko naman dito kay Gela mga mare, pumunta kami dito ng pinsan ko sa J&T branch para i-return yung tent na nabili ko dito sa Orange App. Kaya naman no choice na talaga ako mga mare kundi bumili nga ng pulang tent dahil eto talaga yung required sa amin. At medyo mahal nga lang yung bili ko dito mga mare dahil no choice na talaga ako dahil 2 days na lang before nga yung food bazaar namin at kung o-order pa ako sa Orange App ay hindi na ito aabot sa akin. Kaya naman nung nakabili na nga rin kami dito mga mare ay umuwi na nga rin kami kaagad. At fast forward, kinabukasan na nga rin ito ng umaga ay eto gagawin na nga pala yung tricycle namin dito mga mare at meron kasing ilalagay dito si kuya para dito namin mailagay nga yung cart nga na pinagawa ko. Sabi nga sa amin ni kuya dito mga mare, balik na nga lang daw kami bukas. Kaya naman eto ginawa ko, nag-withdraw nga muna ako dito para nga pandagdag nga sa mga stocks ko na gagamitin sa food bazaar. At dahil ilang araw na nga lang din mga mare, kaya naman kinuha ko na nga rin ito menu board na pinagawa ko. At gusto ko na nga rin mag-thank you dito kay Kuya Jeff mga mare dahil nga tinulungan niya ako, siya nga gumawa nitong menu dahil gahol na rin talaga ako sa oras mga mare at wala na rin talaga akong time para nga mag-edit dyan sa menu. Kaya naman pinagawa ko na nga lang din at gusto ko na nga lang din magpasalamat din dito sa pinsan ko. Sa mga nagtatanong mga mare, dito pala ako nagpagawa sa kanya. Bali, Sintra board pala yan mga mare dahil gusto ko kasi ay mas matibay na nga yung menu na ipapagawa ko. At kaya kung gusto nyo nga rin magpagawa mga mare, i-message nyo nga lang din siya. Time check na lang tayo mga mare, 1 PM na nga pala ito nung dineliver na nga ni kuya ito sa bahay. At saktong-sakto talaga yung timing mga mare dahil sa susunod na araw na nga yung start nga ng food bazaar dito sa amin. Kaya naman nung okay na nga lahat mga mare ay inabot ko na nga rin dito kay kuya nga yung bayad ko at ang gastos ko nga pala dito mga mare ay umabot ng 9,700. At nung araw na iyon mga mare, nagtinda pa talaga ako. At tamang-tama din naman, dumating na nga rin itong LED logo nga na in-order ko. Kaya naman sabi ko nga dalhin nga dito para ma-check ko kung talagang tama yung order at maayos. At sobrang nagustuhan ko talaga ito mga mare at nagandahan talaga ako sa ginawa nga nila.
At fast forward na nga tayo dito mga mare, eto na nga yung kinabukasan nga na maglalagay na kami ng tent at bago nga kami pumunta dun sa plaza ay kinuha nga muna namin etong tricycle mga mare at okay na nga siya. At saktong-sakto lang din talaga yung timing nga namin dito mga mare dahil yung ibang stall nga ay nagtatayo na nga rin sila dito ng tent. At yung sa amin dito mga mare, naitayo na nga din, kaya naman pagka-uwi namin ng bahay ay inasikaso na kaagad namin itong cart para nga mailagay na nga rin itong logo. At mabuti na nga lang din mga mare, sakto lang din talaga yung dating nitong LED logo dahil nga akala ko malilate talaga yung dating nito sa akin. Kaya masasabi ko talaga mga mare, talagang perfect timing talaga lahat. Kaya kahit pagod at stress na talaga ako sa mga araw na yan mga mare, makita ko lang talaga itong cart ko, ay talaga namang nawawala na yung pagod ko dahil sobrang excited na rin talaga ako at sobrang natutuwa na rin talaga ako mga mare sa improvement nga ng business ko. At mabuti na nga lang din mga mare, nandirito nga rin yung asawa ng pinsan ko at sa kanya ko na nga lang din pinakabit etong LED logo dito sa cart. Mabuti na nga lang din mga mare, pumunta nga kami sa bayan at kinuha nga itong tarpaulin na ilalagay nga doon sa tent namin. At wala talaga akong idea mga mare na talagang dapat lalagyan nga ng frame ito dahil alam niyo naman, first time ko nga lang din makijoin nga dito sa Christmas Food Bazaar sa amin. At mabuti na nga lang din mga mare, nandito pa nga rin yung mga pinsan ko at kakatapos nga lang nila mag-ayos nga rin ng ganto sa kabilang stall. Kaya naman tinulungan na nga rin nila kami dito mga mare para nga mapabilis na nga rin yung gawa namin. At talagang naghahanda na rin talaga ang lahat nga mga mare para nga sa gaganapin nga bukas na opening nga dito sa Food Bazaar. Gusto ko na rin mag-thank you nga dito sa mga pinsan ko dahil nga tinulungan nga nila kami dito. O siya, hanggang dito na lang muna mga mare.
Thank you watching. Bye-bye.